Check natin yung ating mga in-order. First up ay meron tayo ditong Epimint Japan Cultivar. Ang ganda ng dahon niya, ano po? Yan, si Japan Cultivar. Ganda ng kanyang variegation. Sunod naman natin, ito po ay si Pearls and Lace Pothos. Ang gaganda rin ng dahon niya, oh. Yan, acrylic na siya. Nice. Next po natin ay si Enjoy Pothos. Ito yung medyo may kabagalan talaga sa pagtubo. Kasi nga, ayan no, yung kanyang internodes maliliit. Tsaka hirap siya makakuha ng pagkain mula sa sikat ng araw dahil nga siya ay maraming puting variegation. Ayan. Kaya mabagal ang kanyang paglaki. Ito pa yung isang maganda. Ayan o. Si Marble Queen Pothos. Yung dahon niya naman may pagka apple green. Yellowish actually, ayan o. Hindi siya puting-puti. Diyan muna. Ito pang magandang dahon, oh. Parang pothos din yung kulay niya, di ba? Tingnan niyo po. Ito naman ay si Obtusifolia Peperomia. Ang tawag ng iba ay baby rubber plant. Siya na, ano, dalawang klase to eh. Merong kulay green. Ito naman variegated. Ayusin na lang natin yung pot. Next natin ay si Alocasia Albo. Alam mo, hindi ko sana to, wala akong balak bilhin to eh, si Alocasia. <laughs> Kasi meron pa naman ako nito at saka malaki na. Pero kasi may kasama siyang ano, pangalan nito, Caladium Ring Beret. Beret, yung kanyang ano. Kasi ito, si Caladium Beret, eh may pagkaano pa to, isa sa mga rare variety ng ano, Caladium. Tingnan niyo po, ang ganda ng dahon niya, oh. Yan. Ito ang tumawag sa aking pansin. Kasi talagang ang binebenta dito, itong Alocasia Albo. Tapos may kasamang tumubong ganyan. Eh sayang naman kasi pag ito pa lang yung bibilin mo, nasa 250 na yan. <laughs> <laughs> Pero ito mas mura kasi mas mura tong albo dahil ano pala man siya, small size lang. Ayan. Ganda, di ba? Oh. Ayan, next naman natin na itong sila, Alocasia Black Velvet. Maliliit lang, mga baby sizes lang sila. Tingnan nyo po. Ang gagawin ko dito, pagsasama-samahin ko tong tatlo na to sa isang pot lang para maganda tignan, di ba? Ayan o, tingnan nyo kung gaano kaliit lang yan. Oh. Pero pag nagsama-sama silang tatlo, maganda yung dating, di ba? Lush. Ayan. Next natin, ito nasa top rare pa to eh. Si Green Dragon Alocasia. Ang ganda ng standing niya, oh. Ganda ng settings ng dahon. Alam mo, maliit pa siya ha, pero matured. Kasi mataba yung sanga niya, oh. May pa-unfurl na bagong dahon. At saka makikita mo sa tindig ng mga stalks niya eh, oh. Maganda yung mga tindigan nila. Yan. Ito, gamot to sa farm. Ini-sprayan nila para hindi kainin ng mga insekto. Ayan. Ganda. Oh, laki ng dahon. Lumalaki talaga to. Halos mga tatlong ruler ang hinahaba ng mga dahon nito. Tapos yung stalk niya ay kulay pink. Kaya siya tinawag na Pink Dragon. Nakatuwaan ko na nga rin palang bumili nitong sibuyas dahon o dahon ng sibuyas. Anong tawag dito? Onion spring? Spring onion? <laughs> Ayan, tag 50 pesos isang ganyan. Galing daw to ng Baguio. Ililipat ko na lang sa malaking paso para mas lalong lumago. Mahal din to sa palengke ah. At least, oh, pagka lumago na to, nag-stable, kuha-kuha ka lang dyan, pangluto, di ba? Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Masaya na naman ang inyong plantita, may mga bagong halaman, at excited na naman tayo magripat. Magandang hapon po sa lahat. Maganda ang ating panahon ngayon.